Hello, good afternoon guys. Time check is two twenty. So dito tayo ngayon sa S N R Malolos. Bagong op, nagbagong bukas lang siya. Bubukas lang niya la. So yun, opening nitong S N R nung Friday. So first time ko dito sa S N R Malolos. Although kapitbahay ko lang to, pero ngayon lang ako pumasyal dito. Kasi nga nung opening, grabe, sobrang daming tao. So yan, dami pa rin tao. Lalo nung opening, grabe, hindi kayo makakapasok. Haba ng pila. Meron pang nag-viral na video, yung nagwawala na lalaki, nagmumura. Ang sabi niya is S N R Malolos bullshit. Mm-hmm.
Bakit ganyan ang ano?
Altus.
Magkano, magkano?
So, yan, dito tayo ngayon. Ayan.
Kaysa, kaysa bumili, ay, ito yung sasuggest ko kanina eh.
Po, oh.
twenty-five, ano?
Giant Talon.
Magkano? twenty? Talon three.
Pangit ang group set niya. Naka Altus. Groups Talon. Ito is Talon four. Ang group set niya is Altus. Grabe.
Altis ba? Altis?
Altus, yun, no? Kami R D Altus. Tapos ang crank niya is, ano crank nito? Hala, hindi ko alam kung ano yung crank nito.
Grabe, ang crankset, ang crank niya is power pill.
Eh, siyempre, yung, yung, anak, yung anak ni Ruby, ang gamit niya yung kay Raji eh. Ah, Eh, nagpapa-upgrade ngayon itong anak ni Neri. Kaya, Eh, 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 pag kaya sabi ko Neri, kasi i-upgrade mo yan, bibili mo na lang ako ng talon.
Ah, hindi, sorry, hindi pala power pill, Pro Wheel.
Kaysa ka ako i-upgrade mo, di ba?
Pro Wheel ang kanyang crank. Ang frame niya is Talon four twenty-niner. Ang price niya is twenty thousand four hundred ninety-nine. Ang kanyang shifter is, ano to? Micro Swift. Oo nga, Micro Swift. Ilang speed to? eight speed, nine, na eight speed lang. Grabe. Ang mahal naman nito. Living outdoor. Day bed. Ayos sa resort. twenty-two thousand. Less three thousand. Sa resort yan. Ah, pwede siyang ano.
Kaya, ko dito.
Meron kayong center table. Ayan. Bed na pwedeng gawing. Ah, ayan o, yung meron kang center table. Dahil. So, yun. Electric fan is buy one take one. Okay, maganda naman siya. Malakas yung hangin niya. two, four, five blade. Malakas siya. Bumili tayo. Kumuha tayo. Yan, yan, yan. Bumili tayo.
Yung pinakapama pa eh. Bagay malapad ang
Yan yung electric fan na bladeless.